Also mga idol, good morning sa inyong lahat dyan, di ba? Ay, ito yung gagawin natin. So, hinanda ko na, hindi ko na pinakita sa inyo ang paghihiwa natin ng ating mga rekado. So, ito nga, ay ang ating lutuin ngayon. Siyempre, yellow pin na magsasabaw tayo. So, ito na nga yung mga rekado. So, nakahiwa na yan, luya, no? So, magsasabaw tayo nitong yellow pin. At saka itong repolyo, so nakahiwa na yan, nakahugas na yan mga idol. So, ito po gagawin natin para sa almusal natin for today's video natin mga idol, araw ng Lunes ngayon. So, ito na nga. Susubukan natin mga idol, ipapakita po sa inyo. Ganito po yan mga idol. Ilulunod po natin yung una nating ilagay. Ito, maglagay tayo ng luya, diba? Ayan. So, pati itong sibuyas, dapat ano lang to, buo. So mga idol, yan, maglagay tayo. No? Pakuluin muna natin bago natin ilalagay itong yellow pin natin. Kasi mabilis lang maluto yan mga idol. So ito, ilalagay na natin lahat tong kamatis, siling green. Ayan. Diba? Diba? So may kulang pa tayo mga idol, paminta, no? At saka ano na natin, mamaya na natin lalagyan ng paminta. Pakuluin muna natin yung sabaw natin. So ito, nakahanda na nga yun, yan ang pangsabaw natin. At saka ito ng yellow pin natin. At saka ito na yung repolyo natin. So ito nga, nakita nyo na idol, nilagyan na natin ng mga rekado dyan. Bago natin ilalagay itong yellow pin. Pakuluin muna natin yan mga idol bago natin ilalagay yung yellow pin natin. At saka itong repolyo, napakahuli yan mga idol pag maluto na. So mabilis lang natin lutuin yung ating yellow pin. So ito nga ang gagawin natin, pakuluin muna natin bago natin ilagay ito. Let's go mga idol, gagawin na natin. Ito po mga idol, sasalang na po natin yung ating pangsabaw sa yellow pin. Ito na po, isalang natin mga idol. Yan, diba? Pagkatapos natin isasalang, so papuyan natin yan mga idol. Ayan, may apoy na. So hintayin natin ilang minutes, mga 5 minutes, pag kumulo na yung mga idol, bago natin ilunod tong yellow pin natin. At saka ito, napakahuli itong repolyo natin. So gusto natin half cook lang yung luto niyan. So napakasarap niyan mga idol. Matamis-tamis yan, no? Alright, no? Ayan mga idol, itong yellow pin, so mabilis lang maluto yan, diba? Lahat ng tao alam ng yellow pin, mabilis lang lutuin. So ang gagawin natin mga idol, pakuluin muna natin, saka natin ilalagay yung yellow pin natin. So after 5 minutes mga idol, babalik po tayo. Pakuluin muna natin yung ating pinapakulong sabaw. Buksan natin. Ay ito mga idol, kumulo na pala yung ating sabaw natin. So kailangan natin para makumplito yung ating niluluto. So siyempre maglagay tayo ng paminta. Ayan. Ayan mga idol, kumulo na, no? So siyempre, ilalagay na po natin yung ating yellow pin para maluto na.
So ito na po mga idol, ilulunod na po natin. Ayan. Ayan mga idol. So medyo nakalagay na po yung yellow pin natin, no? So ayan mga idol, haluin natin para maghalo yung. So ito na po mga idol, hinahalo ko. Ayan, lasang lasa, no? Diba? O, tingnan mo mga idol, kaluluto natin, parang luto na siya. Kaya mabilis yan siya maluluto. So ito mga idol, kukuha tayo ng panimpla natin. So siyempre mga idol, para sumarap yung sabaw natin, so ilalagay na po natin tong isda naman yung sinasabaw natin, yung yellow pin. So ganito rin na ilalagay natin cubes. So ilalagay na po natin mga idol, babalatan ko muna bago natin ilunod. So kumukulo na nga yan mga idol. So ito ilalagay natin. Okay. So siyempre para masarap yung anong luto natin, so ganito rin ang ilalagay natin. Let's go mga idol, balatan muna natin. So ayan mga idol, dalawa yung nilalagay natin para hindi na tayo magtitimpla pa ng iba pa. So ito na yung pampalasa natin. Kaya nilagyan natin ng dalawa para malasa na, hindi na tayo magtitimpla pa ng iba. So ito mga idol, ilunod na natin. Wow, napakasarap niyan mga idol. Malasang malasa yan. Ganito ngayon ang ulam natin, pangalmusal natin mga idol. Yellow pin, no? Yeah, sinasabawan na nga natin, no? Ayan, nakalagay na yung paminta kanina. So hintayin natin na ano yan mga idol. So medyo paluto na nga yun. So mabilis lang siya lutuin. So isda nga siya. So hindi kagaya ng iba pang lutuin natin, mga kagaya ng mga pork, mga beef. So siyempre matagal yung mga idol, kailangan mo palambutin muna. Pero ang isda, pag kumulo na yung tubig, pangsabaw, ilalagay mo na. So mabilis lang siya maluto mga idol. Kailangan natin titimplahan natin ng maayos para masarap yung ating pagkain. Let's go mga idol, tatakpan muna natin. After 2 minutes, ilalagay na natin yung ating repolyo. <laughs> Ayan. Yan mga idol, nakahugas na, nakaready na po yun. Ibas at ilulunod lang natin. So 1 minute siguro mga idol, patayin na natin ang apoy. So ayan na, luto na yan siya mga idol. After 2 minutes, babalik tayo. So mga idol, medyo paluto na nga yung ano natin, yung sinabawang yellow pin. So bubuksan na natin. So titikman natin yung timpla, kung ayos na ba. Ayan, tikman natin mga idol kung masarap na ba yung timpla. So ayan, hindi pa tayo nakalagay ng asin. So maglagay tayo ng asin mga idol. Konti lang, nasakto. Alright, okay na yan mga idol. Ayan. Diba? Napakayami yung sinabawan natin yellow pin mga idol. Sarap. Isda natin. So ilalagay na po natin yung repolyo natin mga idol. Ayan. Sunod natin.
Wow, sarap mga idol. Siyempre, ilunod natin yun para malanta yung ating repolyo. Ayan. Yan ang ulam natin ngayong almusal, di ba? Almusal, pwede na rin sa tanghalian. So medyo marami itong mga idol. Aabutan talaga ng tanghalian to. So ayan mga idol, yung sabaw tinikman ko na. Okay na yan mga idol. So pakuluin na natin ng 1 minute mga idol. Patayin na natin yung ating apoy. Babalik tayo 1 minute. So ito na mga idol, titignan na natin. So umabot na ng 1 minute. So haluin muna natin yung ating repolyo para makita natin kung luto na ba talaga siya. Ayan. So asa na yung panandok ko? So ito na nga mga idol, haluin natin, di ba? Napakasarap niya mga idol yung ating sinabawan na yellow pin ngayon. So ito na nga, lumabas na nga itong yellow pin, di ba? Napakasarap niya mga idol. Ganito lang ang paghihiwa para napakayami. Kitang-kita niyo mga idol, oh. Bumubuka na yung karne ng ating yellow pin. <laughs> Alright. Napakasarap mga idol. Ito yung pinakalmusal nating mga idol. Ayan. So ito mga idol, luto na yan. So patayin na natin ang apoy. Baka ma-over pa yung ating repolyo. Ayan. Pinapatay na natin. So ano pa nga mga idol, tapos na tayo sa ating ginagawa. Finished product natin. Tapos na tayo. So ito nga, luto na nga ito. So ang gagawin natin mga idol, ano pa, kakain na po tayo. So hanggang dito lang yung video natin mga idol. Maraming salamat. God bless sa lahat na nanonood sa aking video. Thank you po sa inyo. Bye-bye na po sa inyo. Mag-ingat po kayo palagi dyan. Bye-bye na po.